Abay hype etong si Bronny James sa kanyang ginawa nga dito kay Cooper Flagg, pero hindi nga nagpahuli etong si Flagg at binawian ng itong si Bronny ng trash talk pa nga. Talaga nga namang pakitang gilas ang number one overall pick sa kanyang Summer League debut. Napatayo si Kyrie Irving sa kanyang ginawa, pinalakpakan nga siya at hindi nga mapigilan na ito ni Cooper Flagg at ni Bronny James na magbiruan sa gitna ng laban. Summer League debut na ito ni Cooper Flagg, tatapatan nga itong sina Bronny James at ang Lakers team. No intro needed, start na agad tayo sa ating first quarter, abay nag-I S O play agad ang Dallas para nga sa number one pick. Kaso nagmintis nga ang kanyang first shot dito. And then si Bronny James naman on the other end, ganado. Pinakitaan agad itong si Cooper Flagg ng kanyang moves. Welcome to the N B A moment, quick five points para nga dito sa Lakers guard. At ang Los Angeles nga dito ang may early lead, kaya naman napa-timeout dito ang Dallas Mavericks at pinahinga nila ng saglit itong si Cooper Flagg sa kanilang bench. Pero pagpasok niya by dito na nga siya nakakuha ng first points niya, monster. One hand dunk on the break ang kanyang ginawa, sinamahan pa ng kanyang step back mid-range jumper over kay Dalton Knecht. Napatayo tuloy itong si Kyrie Irving at napapalakpak. Dito sa ating second quarter, monster poster dunk naman ang sinubukan ni Flagg, kaso hindi pinalad at nagmintis nga sa dyan. Then ito na nga ang hinihintay ng marami, Bronny James versus Cooper Flagg I S O basketball. Pinostiyan nga neto ni Flagg itong si Bronny, kaso unay defensive stop ang nakakuha pero tinawagan nga ng foul ng referee. Mula dyan itong si Bronny James, pero bumawi ang number one pick at biglang tiniraan itong si Bronny. Pasok nga yan tapos sabay trash talk dito nga sa kanyang mga teammates na nanonood. Sa final minutes nga natin, ang Lakers ang nagkontrol ng labang ito dahil nga sa kanilang magandang paglalaro at sinama pa sa highlight itong si Cooper Flagg ni D J Stewart, ganda nga ng kanyang move dito. Pero bumawi naman itong si Flagg ng kanyang layup, atake in the paint para nga gawing forty-seven to forty-three ang score after the first half. At dito nga sa ating third quarter, gandang play sana for Bronny kaso hindi nga niya na-finish. At ang Lakers dito patuloy namang hinawakan ang kalamangan, three-pointer ni Cole Swider pati na rin ni Dalton Knecht. At ang number one pick dito abay medyo struggle na nga in the third quarter at hirap ngang pumasok ang kanyang mga tira. Kaya naman nananatiling may kalamangan ng Lakers sa ating first timeout in the third quarter. Pero buti na nga lamang andyan ang mga teammates niya kung saan sila nga ang kumayod dito sa kalamangan ng Los Angeles Lakers dito sa third quarter, kung saan sila na nga rin ang humawak ng kalamangan. After three quarters, ang score na natin sixty-eight to sixty-two, ang Dallas na dyan ang may advantage. At pagpasok nga ng ating fourth quarter, abay explosive start para nga sa Lakers. Bigla nilang ginawang two-point game ang labang ito. Pero sa pagbabalik nga ni Cooper Flagg sa court, abay assist, playmaking ang kanyang inambag for a three-pointer para medyo lumayo muli dito sa Lakers. With five minutes left, meron nga silang six-point lead, seventy-nine to seventy-three. Pero pagbalik nga natin sa timeout, itong si Cole Swider, mala Klay Thompson ang kamay sa shooting, binigyan ng two-point lead ang Lakers. Gulat ang Mavs dito kaya naman quick timeout nga sila.
Pero ang younger brother dito ni Andrew Nembhard, clutch basket to cut the lead to one point. Tas great defensive play pa ni Cooper Flagg na nagresulta nga ng kanyang assist dito nga kay Nembhard. Balik sa kanilang kalamangan, two point lead, eighty-seven to eighty-five under a minute left. At sa final seconds nga natin, Cooper Flagg pangselyo sana ng laban kaso airball, nabigyan ng tsansa si Bronny sa game winner. Kaso namintis niya nga itong double pump na three-pointer niya, panalo ang Dallas Mavericks sa labang ito.